Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces, para sa Mayo labintatlo, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito, isang banayad na alon ng enerhiya ang magdadala sa iyo, Pisces, habang tinatahak mo ang mga agos ng araw. Ang buwan na nasa Sagittarius ay nagdadala ng isang pakiramdam ng pakikipagsapalaran sa iyong buhay, hinihikayat ka nitong tuklasin ang mga hangganan ng iyong puso at isipan. Ang araw na ito ay isang perpektong pagkakataon upang magnilay at pag-isipan kung paano ang iyong mga emosyon ay humuhubog sa iyong mga ugnayan sa mundo. Bilang isang Pisces, natural sa iyo ang magmuni-muni at tumingin sa loob ng iyong sarili, kaya't ang araw na ito ay nagbibigay daan upang makapag-reflect ka ng mas malalim at maunawaan ang iyong nararamdaman. Sa bawat hakbang na gagawin mo, tandaan na ang iyong intuisyon ay laging nagsisilbing gabay, kaya't maglaan ng oras upang pakinggan ang iyong puso at ang mga mensahe ng iyong kaluluwa. Habang ikaw ay dumadaan sa araw na ito, maglaan ng oras upang yakapin ang katahimikan na dulot ng tahimik na pagmumuni-muni. Ang pagkakataon ng pagmumuni-muni ay magbibigay sa iyo ng pagkakataon na pahalagahan ang mga simpleng bagay sa iyong buhay at matutunan kung paano magpakita ng pagmamahal at malasakit sa iyong sarili. Sa mga sandali ng pagninilay, matutuklasan mo na ang pagiging tahimik ay hindi lamang tungkol sa paghahanap ng kapayapaan, kundi sa paghahanap ng mga sagot na matagal mo nang hinahanap. Ang mga sagot na ito ay matatagpuan hindi sa labas ng iyong sarili, kundi sa iyong sariling puso at kaluluwa. Huwag matakot na yakapin ang iyong mga nararamdaman at hayaan ang iyong mga intuisyon na magbigay liwanag sa iyong landas. Ang enerhiya ng universo ay nagsisilbing gabay sa iyo ngayon, kaya't magtiwala sa iyong mga nararamdaman at sundin ang mga hakbang na magdadala sa iyo sa mas mataas na kaligayahan at kagalakan. Habang ikaw ay tumatahak sa araw na ito, magtaka at maglaan ng oras upang tanggapin ang mga bagong posibilidad na naghihintay sa iyo. Ipagpatuloy ang pag-explore ng mga hindi pa natutuklasang landas sa iyong buhay. Ang mga tubig ng iyong intuisyon ay magdadala sa iyo sa mga daan na hindi mo pa naisip o napansin. Sa araw na ito, ang pagtuklas ay hindi lamang tungkol sa mga panlabas na pakikipagsapalaran, kundi isang mas malalim na paglalakbay sa iyong mga emosyon at paghahanap ng mga nakatagong kayamanan sa loob ng iyong sarili. Huwag mag-atubiling magbigay ng oras upang magmuni-muni at magtanong sa iyong sarili kung ano nga ba ang iyong tunay na hangarin sa buhay.
Ang mga tanong na ito ay magdadala sa iyo sa mas mataas na antas ng pag-unawa at pagninilay, kaya't magtiwala sa iyong sarili at maglaan ng oras upang sagutin ang mga ito. Ang iyong likas na refleksyon bilang isang Pisces ay isang makapangyarihang kasangkapan, at ang araw na ito ay nagsusulong sa iyo upang magtiwala sa iyong panloob na ilaw. Bawat pagkikita, bawat pag-uusap, bawat karanasan ay maaaring maging isang gabay, isang beacon na magpapalawak sa iyong pananaw at magbibigay inspirasyon upang mangarap ng mas malaki at mas malawak. Sa bawat pagninilay mo, tandaan na ang iyong mga emosyon at intuisyon ay hindi lamang instrumento upang madama ang buhay kundi mga gabay na magdadala sa iyo sa mas magaan at matagumpay na landas. Huwag kalimutan na ang mga bagay na hindi mo pa nasusubukan ay maaaring magdala sa iyo ng mga bagong karanasan at mga oportunidad. Kaya't yakapin ang araw na ito ng buong puso, at hayaan ang espiritu ng pakikipagsapalaran na gisingin ang iyong mga pandama at magbigay liwanag sa iyong landas. Key Life Aspects. Ang araw na ito ay magsisilbing paalala na ang iyong kakayahang mag-reflect at magmuni-muni ay hindi lamang isang paraan upang maghanap ng mga sagot, kundi isang mahalagang proseso sa iyong paglago. Sa pagtanggap ng iyong emosyon at sa pagtuklas ng mga bagong posibilidad, makikita mo na ang buhay ay hindi laging tungkol sa pagpaplano at pagkontrol, kundi sa pagiging bukas sa mga pagkakataon na dumadating sa iyo. Ang mga pagkakataon ay hindi palaging ayon sa plano, ngunit sa pagiging bukas at tapat sa iyong sarili, matutuklasan mo ang mas magagandang daan na magdadala sa iyo sa mas tagumpay at kaligayahan. Huwag kalimutan na sa bawat hakbang na gagawin mo, ang iyong intuisyon at emosyon ay magsisilbing gabay. Lucky color, asul. Ang kulay asul ay magbibigay sa iyo ng kalmado at katahimikan sa iyong isipan. Ang asul ay isang kulay na nagpapalakas ng iyong kapasidad na mag-reflect at magmuni-muni, kaya't magsuot ng asul upang mapadali ang iyong proseso ng pagninilay at pagpapasya. Ang asul ay magbibigay ng lakas upang makapag-isip ng malinaw at makapagplano ng mas maayos para sa iyong hinaharap. Ituring mo itong kulay na magbibigay gabay sa iyong paglalakbay. Lucky number, isa. Ang bilang isa ay nagsisimbolo ng panimula at bagong simula. Ang numerong ito ay nagpapakita ng bagong pagkakataon na darating sa iyong buhay. Ang bilang isa ay nagpapahiwatig ng iyong kakayahang magtakda ng mga bagong layunin at magpatuloy sa paggawa ng mga hakbang patungo sa iyong mga pangarap. Ituring mo ang numerong isa bilang isang simbolo ng bagong pag-asa at isang paalala na sa bawat araw ay mayroong bagong simula na naghihintay sa iyo. Maswerteng gawain, pagninilay at pagsusulat. Ang paggawa ng oras para magmuni-muni at magsulat ng iyong mga iniisip at nararamdaman ay isang mahalagang gawain sa araw na ito. Sa pagsusulat, maaari mong mas madaling mailabas ang iyong mga saloobin at matulungan ang iyong sarili sa proseso ng pagpapasya. Ang pagsusulat ay magiging isang makapangyarihang tool upang maipahayag ang iyong mga emosyon at makita ang mga bagay mula sa ibang pananaw.
Maglaan ng ilang minuto upang magsulat sa iyong journal at mag-reflect sa mga karanasan mo sa araw na ito. Sa pagtatapos ng araw na ito, maglaan ng oras upang pasalamatan ang mga karanasan at mga hakbang na iyong tinahak. Tandaan, Pisces, na ang bawat hakbang, kahit gaano kaliit, ay may kahulugan at halaga. Sa bawat pagkatalo at tagumpay, natututo ka at lumalago. Patuloy na magtiwala sa iyong sarili at sa iyong kakayahang magbigay ng pagmamahal sa iyong sarili at sa iba. Sa araw na ito, ang iyong landas ay tinatahak ng may kasamang pagninilay, bagong pananaw, at mas malalim na koneksyon sa iyong sarili at sa mundo. Huwag kalimutan na bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang lumago at magtagumpay, kaya't yakapin ang mga oportunidad at magpatuloy sa iyong paglalakbay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.